Ayun mga kamisri, so good morning. So nakaganito tayo, sana gumanda ang panahon. Okay, kung pa, medyo maulap pa rin, para masama pa rin panahon. Saka sa Fairview, sa Quezon City daw, umulan maga-maga. Okay, alright. So nandito ko sa bahay, mag-aabang-abang tayo ng first strike natin na booking, mapa-delivery man or what. Okay, alright. So dadalhin na rin natin ang bag natin, itutupi na lang natin. Okay, alright. Pag mauna si tao, pag nauna si delivery, kabit na natin yung bag. Okay, alright. So good morning, good morning. Ingat, ingat mga kamisteri. Parang paos tayo ah, kasi araw-araw tayo nababasa. Ingat, ingat mga kamisteri. So maraming mga motor na na-aksidente, lalo na sa mga intersection. Ingat, ingat. Stop, look and listen tayo mga kamisteri. Mag-obserba tayo sa kalye. Tsaka ang daming pocket, ang daming lubak. Ang tawag ko doon sa malalalim, bangin. So very observant tayo. Ako ilang beses ako na shoot. So buti na lang di pa nabibi, di naman nabengkong ang ating ano, lalo na sa may S M Dasma, gitnang gitna. Ang laki ng ano, parang manhole na. Ang laki ng lubak, tatlo. Palaki ng palaki, tatlo. Ewan ko bakit hindi tinatapalan yun. So pag walang na aksidente at namatay, hindi nila tinatapalan. Yung sa may Arnaldo Highway, sa may Gentry, yung malalim na minsan ako yung nalubak din doon kasi nasa gitna din ng kalye. Is uh, nilagyan na ng warning, nilagyan na ng gulong ng warning. Ibig sabihin doon may na-aksidente na. Okay, alright. Yun. Ride safe, keep safe. Alright. Yon mga kamistri, so update tayo. Nakabiyahe pala ako kanina. <clears throat> Bigla akong bumiyahe kasi may kinuha tayo sa request na eight hundred plus papunta ng Caloocan South sa Monumento. Pagkagaling ng Monumento is uh, kumuha na lang tayo ng delivery, dalawang delivery. Isang Pasong Putik, isang Caloocan North. So napakaswerte dahil ano, yung deliver natin sa Pasong Putik is binigay niya two oh six, binigay three hundred. Pagdating dito sa Cheranova, yan, sa may chapel ako uh, nagparking, is uh, yung two oh eight binigay niya uh, two fifty. So kumain tayo ng ninety pesos, uh, sobra-sobra pa nabigay sa ating uh, tip sa dalawang pasahero na yon. Okay, alright, yun. Kahit paano, nakatatlong booking na tayo mga kamisteri. So ngayon, bababa ako ng Fairview kasi may binibili si Missus to, may kukunin ako. Okay, alright, yun. Keep safe. Ang panahon, unusual pa rin, ganun pa din. Biglang umulan, umambon, umiinit.
Umulan. Pero mas maganda na ngayon ang paraan na ulan lahat. So kaya katitigil pala ng ulan dito mga kamisteri, kaya basa. And likewise mga kamisteri, ride safe, keep safe. Kasi mabasa talaga. Ang dumi na nga ni Red. So mamaya isprayan natin to doon. Okay, alright. So yung keep safe, ride safe. Yun mga kamisteri, so update tayo. So nakakuha na tayo ng tatlong booking natin na isang Parañaque, Muntinlupa, tsaka Gentry. Tapos uwi na tayo sa bahay. Okay, alright. So kuha na kagad natin ang target kasi maaga tayo kanina. Isang pasahero lang, pero limang delivery. Kasi maulan mga kamisteri. Okay, alright. So let's see. Yun mga kamisteri, so good afternoon. Update tayo. So kanina paakyat tayo ng Pa-Cavite, meron tayong tatlong booking. Uh, isang Parañaque, isang Muntinlupa, isang Gentry. So na-deliver ko na lahat. So hindi tayo makapag-video kanina dahil uh, unang-una na lowbat at na-drain yung aking cellphone. So ang tagal ko sa gas station na nagpa-dry ng ano, nag-dry muna ako ng cellphone ko. So dry, dry up ko dyan sa tambucho ni Red. Alright, pati yung ating uh, cable ng charger. So masyado kasing pagka nakadetect ng moisture si A seventy-three na Samsung is masyado siyang sensitive. Hindi siya talaga mag-charge. Saka namatay ang cellphone natin kanina kasi yung pag-alis natin ng Quezon City, nasa twenty plus na lang tayo. So ang lakas ng ulan, di tayo makapag-charge talaga. Kasi nga nagwa-warning ng moisture si A seventy-three Samsung. Okay, kahit papaano nakalimang delivery tayo. So naka one thousand plus din tayo sa net income natin. So bawas na yung twenty percent ni delivery. Yun, alright. So one thousand plus din yung net income. Tapos yung pasahero natin kanina na nag-iisa kay Joy, uh, from Trece Martires to Caloocan South sa may monumento ni Andres Bonifacio. Doon tayo nag-drop off. Yun, nine hundred din kahit papano. So maaga tayo nakatarget. So ano pang inaantay natin? Ano pang inaantay mo, Red? So uwi na tayo. So si Red yan, oh. Uh, one bar na kami. Pero two bars pa yan dahil nakatagilid. So Nakaano kami? one hundred seventy-eight kilometers. So five forty na. Okay, alright. So let's go. So siyempre magpapagas muna tayo. Tsaka ano pala, Lamigin ko ng konti. I-pressure wash natin yan si Red kasi oh. Super dumi. Ilalaglag natin yung mga buhangin, mga lupa. So palalamigin ko muna doon sa bahay, tapos uh, palamigin ko muna sa bahay, tapos sa uh, pressure wash natin. Okay, alright. Yun. So daan muna kami ng gas station para bukas tuloy-tuloy na uli ang biyahe. Ganun ang diskarte ko kung mga kamystery. So binabalik ko yung top up wallet natin, paggagarahe natin, tapos uh, yung gas natin eh, binabalik na natin. Yung mga natira na yun ang ano natin, yun ang net income. Okay, right. So maganda yung mga delivery ko ngayon kasi may mga tip. Kanina may tip na singkwenta yung sa Parañaque. Yun dito naman may tip din na twenty-six pesos. Pero yung kanina magaling yung sa ano, uh, Pasong Putik. Ang tip niya ay isang daan. Tapos si Madam yun dun sa Caloocan North singkwenta. So pero yun, nakaipon din tayo ng two hundred fifty pesos na tip. So yun eh, ipanggagas na lang natin. So walang bawas yung ating ano, net income. Okay, right. Yun. Have a good day. So Monday. Uh, kaninang umaga maganda-ganda ulan, ah, ulan, ang araw. Hindi siya umulan kasi yung paghatid ko hindi umulan. Pero pagkadating ko doon sa Manila, yun na, bumanat na si ulan. Dito naman tumigil pero mga maulap. So mamayang gabi yan, babagsak yan. Okay, yun, alright, let's go.
Oh, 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 Tell me what it takes to get you feeling alive. Tell me how to show you it's a beautiful life. I'll do anything to pull you into the light, 'cause everything will change when you open your eyes. Yeah. So don't you let the sunlight go by without you. Don't you realize how lucky we are? Open up your heart, baby, let it all go.
Mga So dito na tayo sa pa-sprayhan. Yan. Yun, i-sprayan natin si Red kasi ang dami niyang putik. Yun oh. Sobrang kapal ng putik niya. Yun, alright. So taas natin to para hindi mabasa. Yun. Taas natin yung strap para hindi madamay na mabasa. Yun, okay na siguro yan. So meron tayong tatlong limang piso. Alright, so ito na tayo. Yun. Hawak-hawak. Apakan muna natin to. Parang iba ito ah. Iba yan. Parang hangin. Ito mga kamistri. Ito lang. Yun, apakan natin. Kasi maghuhulog tayo. Alright. Isa. Dalawa. Tatlo. Halos sa six minutes. Yun. Yun, no. Unahin muna natin dito kasi ito hindi naman mainit. Yun. Ito, ang daming putik mga ka- Yun, ilaglag muna natin yung mga kamistring mga ating ating radiator, uh, linisan natin. Yan mga kamistri, nililinisan ko yung radiator natin para yung mga buhangin, putik, so matanggal. Maputik ang dinadaan ng basa. Plate number natin para malinaw. Maximize lang natin mga kamistri ang fifteen pe, uh, pesos natin.
Yun, mga singit-singit mga kamisteri yan. Sisirain natin yan. Yun. Nasasala yan dyan eh. Pupunta. Yun mga kamisteri. Meron pa tayong thirty-nine seconds. Yun mga kamisteri. So okay na. Na uh, wasingan na natin, na-sprayan na natin. Nalaglag na natin yung mga buhangin eh. Ano? So laki na ang pagkakaiba mga kamisteri nung kanina na puro putik siya. Ito na natin sa bahay punasan ng konti. Okay, alright. Yun, alright. Yun mga kamisteri, so andito na kami ni Red sa bahay yun. Diyan ko na uh, iginilid dito ng todo kasi pag umuulan, yun, natutuluan lang din siya ng ano. Okay, alright, yun. Yun mga kamisteri, yun ang munting ano natin uh, video for today, Monday. Okay, alright. Kung di ka pa nagpag-subscribe sa aking channel, paki-subscribe, paki-click ang notification bell, at paki-like and share na rin po. Maraming salamat po. Yun, shoutout pala sa isa nating uling kamisteri na nag-subscribe. Yun, idol, uh, shoutout sa iyo. So, wala kasi hindi natin kilala pero shoutout sa iyo, idol. Okay, alright. Idol Kamisteri. Okay, maraming salamat. So, kahit papaano unti-unti nag-grow, pa isa-isa, okay lang din yan. So, malay mo, mahit natin someday, biglang boom. Okay, alright. So, yun. Tiyaga lang. Kaya nakalagay ko doon sa ano, ang ano natin na, uh, ano eh, salawi kain kumbaga eh, sipag lang, tiyaga lang. Okay, alright. Kagaya ngayon, maulan, talagang sipag tiyaga. So, nakakalungkot man pala isipin mga kamisteri. So, araw-araw po ako na umuwi. Mula nung umulan, araw-araw ako umuwi dito, umulan, lumadulas. So, lagi tayong minadadaanan na na slide na aksidente. So, meron naman ngayon along uh, Aguinaldo sa may Dasmariñas. So, ingat-ingat mga kamisteri. Ride safe, keep safe. Okay, right. Peace out.